Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Habang papalapit na ang araw ng filing ng C O C para sa mga tatakbong senador sa twenty twenty-five election, ay painit na ng painit ang lipatan at endorsuhan ng mga kandidato na tatakbo sa twenty twenty-five. Ang dating kasangga ng Vice Presidente na si Senador Bong Revilla ay mas piniling sumama sa tinatawag ng mga taga-suporta ng B C na
Tambaluslos ka.
Ala, tigilan mo na daw, tambaluslos.
hindi muna tatakbong senador ang pitong taong nakulong na si Leila de Lima dahil party list representative na sa ngayon ang kanyang punteriya para sa eleksyon sa susunod na taon. Hindi rin nagpahuli ang grupong tila wala ng presidente na tama para sa kanila. Ito ay ang Makabayan Bloc. Punong-puno ng mga kandidato nila na mahilig magrally ang tatakbo sa pagkasenador. Kasama na rito ang mga kilalang tagabatikos ng halos lahat na nagdaang gobyerno. Ito ay sina France Castro, Arlene Brosas at Teddy Casino. Pero ang pinakainaabangan ng lahat ay ang partido ng P D P sa ilalim ni P R R D. Kumpirmadong tatakbo bilang mga re-electionist sa pagkasenador sina Bato de la Rosa at Bong Go, at may dumagdag pa sa kanila na isa na namang artista. Ito ay si Phillip Salvador, kilalang diehard supporter ni P R R D si Ipe at talagang tumatak ang kanyang sinabi noon sa mga kritiko ng dating Pangulo.
Well, ah, simple lang. Ginagawa naman ng Pangulo natin ang lahat para sa ikabubuti ng bansa, para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Pero binabatikos pa rin siya. Sa inyo po lahat na bumabatikos, mamatay kayong lahat. Salamat po.
Underdog man sa ngayon ang partido ni P R R D dahil sa mga banat sa kanila, pero hindi pa rin nawawala ng pag-asa si Senador Bato at naniniwala pa rin ito na bilog ang mundo. Ibig sabihin na kung sa ngayon ay nasa ibaba ka, baka bukas o makalawa ay nasa itaas ka na naman.
Aayaw pa ba ako? Ah, andito na ako eh. Kaya halos araw-araw, kung makita nyo dyan sa Quad Committee ng House of Representatives, na araw-araw binubugbog tayo. Hindi ako papayag, hindi ako papayag na tayo'y bubugbugin na lang na forever. Lalaban tayo. Ah, Kaya nga tama ngayon, P D P laban. Laban kahit na araw-araw tayong ginigipit, araw-araw tayong sinisiraan, araw-araw tayong inuupakan, laban pa rin, laban pa rin. Hindi tayo atras dito. Bilog ang mundo. Iikot ang mundo, iikot ang mundo. Kaya yung mga tao na yan na nanggigipit sa atin ngayon, hindi man ugali ng uh, tatak Duterte, hindi man tatak Duterte yung, uh, yung uh, re-resback. Wala yan. Never yan. Since day one ng aking pagkakilala ng Duterte brand of leadership, hindi ko talaga naramdaman na ginagamit yung kanyang official capacity para resbakan yung kanyang mga political enemies. Never!
Pinuna ng ilan ang sinabi ni Bato na hindi raw kailanman rumesbak sa kanyang mga kalaban ang dating Pangulo. Ang tanong, ano pala ang nangyari kay Senador De Lima na matapos ang pitong taong pagkakakulong ay napatunayang gawa-gawa lang pala ang mga ebidensya na ginamit laban sa kanya?
The realization that I was used as a tool for the imprisonment of Senator Leila de Lima. Nakita ko at naranasan ko naman ang sakit at paghihirap na kanyang, sa kanyang pagkakakulong. At humingi na ako ng kapatawaran at pagsisisi sa aking pagkakamali, and the restoration of our friendship is the most important than politics.
Kung noon ay sinabi ni Senador Bong Go na kapag matapos raw ang kanyang termino bilang senador sa twenty twenty-five ay uuwi na raw ito sa Davao. Pero ngayon ay siguradong gusto nitong magpatuloy sa pagserbisyo.
Ako, patuloy po ako magsiservisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. Hindi naman po ako politiko na mangangako, pero yung mga magagandang programa po ni dating Pangulong Duterte, alam naman natin, nakapagdulot po ito ng pagbabago sa buhay ng Pilipino. Alam niyo, mga naninira dyan ngayon, yung mga naninira dyan ngayon, sila mismo yung unang panahon na sumisipsip. Di ba? Tapos, ah, eh, Mayor, Mayor, ang ganda ng ginagawa mo. Tama po yung sinabi ni Senator Bato. Bilog naman po ang mundo. At uh, nasa atin po ang katotohanan, na, nasa atin po yung tapat na panunungkulan, yung tatak Duterteng panunungkulan po. Yun lang po ang ipagpatuloy po natin.
Marami man ang bumabatikos sa pagtakbo bilang senador ni Phillip Salvador, pero hindi ito problema para sa kanya dahil porsigido itong manalo katulad ni Senador Robin Padilla. Ang tanong, ang mga jokes kaya na ito noon nila Senador Bong Go ay makakatulong kaya sa kandidatura ni Ipe?
Gusto ko lang pong i-introduce to ito si Ipe. Si Ipe po ay adopted father ng Davao City. Alam niyo po bakit father, adopted father? Kasi po, nag-iwan siya ng apat na anak sa Davao.
Hindi ho totoo yan.
Naloko mo nga si Kris Aquino!
Ay!
Birthday niya ngayon!
Birthday niya ngayon. At saka hindi ko siya niloko kahit kailan, minahal ko siya. Ma,
Saan yan nabighani?
hindi naman. Kung naman.
At saan niya naloko si Kris Aquino?
Hindi ko niloko si Kris.
Ah, kung hindi mo niloko, kantahan mo. Joke lang namin to ni Ipe. Eh, kaya lang po siguro uh, di na namin gagamitin yung joke na yon. At ang importante po, mapatawa namin kayo at mapangiti. Kasi puro politika na lang po ang naririnig ninyo.
Pero kahit ano pa ang sasabihin ng iba ay desidido na si Phillip Salvador na maglingkod kung papalarin bilang senador.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, simple lamang po yung sa akin. Araw-araw marami akong batikos na tinatanggap. Pero okay lang ho sa, sa akin yan. Alam niyo kung bakit? Kasi, kasi alam ko, nandyan lahat ng P D P para sumuporta. Eh kung ako po'y matatakot doon sa mga pagbabatikos nila, eh hindi ako P D P. Ako po'y P D P, mamamatay na P D P, tinatanggap ko po ang aking nominasyon. Maraming salamat po sa buhay ng bawat P D P. Mabuhay po kayo.
Ilang eleksyon na ang dumadaan sa ating mga Pilipino pero bakit mapahanggang ngayon ay tila hindi pa rin nakakausad ang asenso sa ating bayan? Ang tanong, nasaan ba talaga ang problema kung bakit napag-iiwanan palagi ang Pilipinas? Ikaw, nakita mo na ba ang malaking problema kung bakit hindi umaasenso ang Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.